Conviction rate ng lahat ng criminal cases na isinasampa sa korte ay mas, may mas mababa na twenty-five percent. Mas mababa sa twenty-five percent conviction rate, Mister Speaker.
Police officers or law enforcement officers. Like for example, in one case, in the in the Pasig case, may hinuli yung police officers. Sabi nila, buy-bust operation. Pero yung testigo po, yung C C T V, ay nakikita namin na walang buy-bust operation. Kung magpa-file ng kaso yung police sa prosecution na yan, sigurado, madidismiss na yan. Ipag makakalusot yan sa prosecution na yan, pagdating po sa korte, sigurado, madidismiss din yan.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Kini-question ni Congressman Bosita itong Department of Justice, siyempre sa pamumuno nga ni Secretary Boying Remulla, kung bakit mababa umano yung mga nahatulan out of uh, one hundred percent ay twenty-five percent lamang ang nahatulan ng uh, pagkasala. So yung the rest na seventy-five percent ay napawalang sala. Kumbaga mga kababayan po natin, seventy-five percent umano ng mga pinaghuhuli ay nagdusa na wala palang kasalanan. At yan umano dahil sa kakulangan ng training nito mga investigador at uh, kakulangan din siyempre ng pagsunod ng standard operating procedure ng mga otoridad, so yung mga pulis po natin, na kung matandaan po natin, ilan sa mga inimbestigahan sa, sa House of Representatives at sa Senado, yung mga pulis ay hindi pagsunod ng standard operating procedure. Kagaya nung nangyari kay Jimboy, ang nangyari sa uh, kay uh, Kilaw, ang nangyari sa Pasig Iloilo, mga kababayan po natin, na posibleng mapawalang sala nga rin itong mga umano'y tinuturing na suspek dahil sa hindi pagsunod ng standard operating procedure, kawalan ng ebidensya at yung pagtatanim nga, mga kababayan po natin, ng ebidensya. Ano kaya ang magiging aksyon ng Department of Justice? Ano ang sagot ah, ni Secretary Boying Remulla? Yan po ang ating uh, panoorin sa bidyong ito, mga kababayan.
But before I continue, Mister Speaker, gusto pong, gusto po natin ipaalam sa ating lahat at sa ating mga kababayan na ang issue po na ito ay hindi maituturing na problema at hindi maituturing na kapabayaan po ng D O J. Paglilinaw lamang po. Sa lumabas na datos ng D O J, sinasabi po dito na ang conviction rate ng lahat ng criminal cases na isinasampa sa korte ay mas, may mas mababa na twenty-five percent. Mas mababa sa twenty-five percent conviction rate, Mister Speaker.
Sa mga hindi po familiar sa percentage, ang ibig sabihin po nito, sa bawat isang libong kaso, criminal cases, two hundred fifty cases lamang po ang nakukonvict ang mga suspects at seven hundred fifty cases ang napapawalang sala ang mga suspects. Sa illegal drug cases naman po, Mister Speaker, sinasabi po ng datos ng D O J from two thousand sixteen to July two thousand twenty-two, mayroon lamang twenty-one percent conviction rate sa illegal drug cases na may bilang po na sixty-two thousand sixty-one cases. While ang na-dismiss naman po ay tinatayang two hundred twenty-nine thousand three hundred thirty-two cases. Masyadong malaki po ito, Mister Speaker. Nabanggit din po dito sa nasabing tat-, datos ng D O J na ilan sa mga dahilan ng mababang conviction rate sa criminal cases at sa mga illegal drug cases. Number one, kawalan ng sapat na training at qualification ng mga investigators. Number two, paglabag o hindi pagsunod sa chain of custody under Section twenty-one of Republic Act number one six five. And number three, hindi pagsunod ng police authorities to observe proper procedure under the law. Mister Speaker, distinguished sponsor, libo-libo nating mga kababayan ang nasasakripisyo at nagdudusa at maaaring nasisira ang buhay at kinabukasan ng kanilang pamilya. Mister Speaker, distinguished sponsor, hindi po laruan ang buhay ng mahihirap nating mga kababayan na makalipas magdusa sa likod ng selda, pasensya na. Marami rin po ang natatanggal sa serbisyo at nakukulong ng mga kawani ng P N P dahil sa mga napapatunayang mali nilang trabaho. Napeperwisyo rin po sila at kawaawa rin ang kanilang pamilya. Nasasayang po ang oras at pagod ng mga prosecutors at mga judges ng mga korte. Resulta ng twenty percent conviction rate and eighty percent dismissed cases. Mister Speaker, distinguished sponsor, dapat sana kung maisasayos ito, hindi masasayang ang oras at pagod ng mga prosecutors at ng mga court judges at higit silang magiging produktibo at epektibo. Mister Chair, Mister Speaker, distinguished sponsor, nais ko lamang pong itanong sa ating distinguished sponsor. Number one, maaari po bang malaman ano ang effective measures, plans and programs ng D O J para masolusyonan ang problema na ating nabanggit?
Mister Speaker, maganda ho yung katanungan ng ating good interpellator. Kasi nakikita natin, even in committee hearings conducted by this uh, uh, body, nakikita natin yung kamalian ng mga law enforcement agencies, uh, to, uh, so to speak. So, yung isang kaso lang, nung magkasama kami ni Congressman Bosita, nung sa, sa kaso ng uh, Pasig at saka doon sa yung kaso ni Kilao, nakikita namin yung kamalian. Actually, yung, yung trabaho po ng D O J, trabaho po ng prosecutor, nandun po yun sa pangalawa. Hindi po siya ang stage one. Ang stage one po, yung operation po ng police officers or law enforcement officers. Like for example, in one case, in the in the Pasig case, may hinuli yung police officers. Sabi nila, buy-bust operation. Pero yung testigo po, yung C C T V, ay nakikita namin na walang buy-bust operation. Kung magpa-file ng kaso yung police sa prosecution na yan, sigurado, madidismiss na yan. Ipag makakalusot yan sa prosecution na yan, pagdating po sa korte, sigurado, madidismiss din yan. So ibig sabihin, sa stage one pa lang may problema na tayo. Ibig sabihin, yung training ng police officer, yung sinasabing chain of custody, dahil hindi alam ng law enforcement agencies yan, lalo na law enforcement officers, sigurado madidismiss yan. Yun naman pong sinasabi na yung police officers na hindi nagfa-follow ng, ng standard operating procedure, how to conduct warrants of arrest, or how to effect warrants of arrest, how to effect search warrants, or how to conduct or effect buy-bust operation. Pag hindi alam ng police officer yan, sigurado palpak na sa stage one. Ang tanong po niya, ano po ang measures na gagawin ng Department of Justice dyan? Kaya nung nakaraang uh, buwan po, under the leadership of the good Secretary Remulla, ilumabas po yung Department Circular number twenty. Ano po yung Department Circular number twenty? Ito po yung circular na pinalabas ni Department Secretary of Justice, uh, Secretary of Justice Remulla. Yun po itong sinasabing case build-up. Itong case build-up, ano po ito? Ibig sabihin yan, si prosecutor ngayon will coordinate with the witnesses and the law enforcement agencies para sigurado si prosecutor na yung probability ng kaso ay talagang uusod. At ibig sabihin yan, itinaas po ang antas, ang kalidad ng trabaho ng prosecutor to the degree of reasonable certainty. Wala pong mapapile na kaso na hindi sigurado na kompleto yung ebidensya. Ito po ang measure na ginawa ng Department of Justice ngayon para maisagot at ma- ma- masagot yung pag-decrease, yung sinabing twenty-one percent lang conviction sa drug cases. So with this department circular na, na si prosecutor ay bababa, even talking to the witnesses and the law enforcement agencies, coupled with the trainings to be conducted by the D O J, doon po sa police, doon po sa C I D G, P D E A, N B I, ay sigurado tayo from now on, aakyat po yung conviction rate ng drugs cases, Mister Speaker.
Mister Speaker, distinguished sponsor, ah, dahil po ito ay ah, malaking issue at ang end result, ang nahihirapan po ay ang D O J, particular ang prosecutors and uh, judges ng iba't ibang mga korte. Wala po bang balak ang D O J na makipag-ugnayan sa P N P para ma-review ang kanilang parameters para sa Unit Performance Evaluation Rating na kung saan nakikita po natin na ang bawat police station ay may target accomplishment every week? Mister Speaker, distinguished sponsor.
Mister Speaker, yan na po, sinimulan na po ng Department of Justice yung retraining, uh, orientation seminar, education, para naman marito, makumpleto yung abilidad at saka makumpleto po at ma maiangat yung standard operating procedure po ng kapulisan. So rest assured, good speaker, Mada, uh, Mister S- uh, good interpolator, na may ginagawa po ang D O J on that matter.
Mister Speaker, ang tinatanong ko po, pwede po ba na mag-participate ang D O J para ma-review ang parameters ng P N P para sa kanilang ah, Unit Evaluation Performance Rating na pinaniniwalaan po natin na malaki itong factor na kung saan ito po ang nagtutulak sa mga kapatid natin sa kapulisan na pilitin ma-meet yung target para masatisfy ang performance ng kanilang unit na kung saan, Mister Speaker, distinguished sponsor, marami pong pulis na ang nasakripisyo. Katulad po ng nangyari kay Kian sa Caloocan, dismiss ang pulis na mga involved, kulong. Yung pong nangyari kay Remboy sa Navotas, Jemboy, sigurado po, dismiss ang pulis, mga pulis at mga kukulong. Ganon din po ang ibang mga kaso. So, ang gusto po nating i-point out dito, Mister Speaker, distinguished sponsor, hindi po ba binabalak ng D O J na mag-participate o silipin, ma-review yung ah, performance evaluation rating na ginagawa, ginagamit po ng P N P, Mister Speaker?
Mister Speaker, yung po naman, meron naman pong Joint Judicial Sector Coordinating Council na wherein uh, sinabi ng D O J na kailangan i-revisit yung standard operating procedure ng P N P. Yun po ang sinabi ng D O J doon sa council na yan. Pero kung mas kailangan pa yung partisipasyon ng D O J para mas iangat yung procedure ng P N P, very willing po ang D O J dyan para ma para mabago ang pamamaraan na dapat baguhin at saka maiangat yung training na dapat gawin natin sa P N P, Mister Speaker.
Thank you, Mister Speaker. Thank you, distinguished sponsor.
Mister Speaker, ang trabaho po ng investigator ay hindi trabahong madali lamang. At base po sa ating mga kaibigan, mga dating kasama sa trabaho sa P N P, parang hindi po nabibigyan ng atensyon itong mga investigators na parang kung sino na lamang ang ma-assign dito. Mga patrolman na kulang sa experience, walang background sa investigation. Ang tanong lamang po, Mister Speaker, pwede po bang matingnan ng D O J in collaboration with the P N P kung pwedeng bigyan ng incentives and extra benefits ang mga police investigators dahil po sa kanilang special skills na talagang kailangan-kailangan po ng P N P?
Mister Speaker, uh, i-report at i-coordinate po ng D O J yan sa P N P and D I L G po, Mister Speaker.
Thank you, distinguished sponsor. At, uh, ito pong nabanggit po ay maasahan natin sa mga susunod na taon kung tataas po ang conviction rate nitong mga kaso na isinasampa ng P N P and other criminal cases. Mister Speaker, distinguished sponsor, pwede po bang malaman sa distinguished sponsor kung kasama sa budget ngayon sa darating na two thousand twenty-four ang C C T V cameras and uh, body-worn cameras para sa
Atin ba yan?
Bilibid Prison, Mister Speaker?
Sa Bureau of Corrections po, may one hundred million, Mister Speaker, doon po sa C C T V. Pero with regard po sa body-worn cameras, wala pa pong budget for twenty twenty-four, Mister Speaker.
Distinguished sponsor, Mister Speaker, ito pa ba yung nakikita ninyo sapat na budget para mapunuan ang pangangailangan ng N B P para sa C C T V cameras and uh, body-worn cameras?
Mister Speaker, there was and there is a continuing, continuing proposal to fund the needs of the N B P. Pero hanggang yun po, wala. Pero they are very glad to hear you on that matter. Good interpolator, Mister Speaker.